Evening po mga kalapatids. Update lang po tayo dito sa itlog ni McCartney at Stitch. Yan po, day 6 na po, pan day 6 na po to. Ayan. Ayan po. Ito po yung minarkingan natin. Yan po yung minarkingan natin. Ayan. June 2, 2025. Markingan natin ang cup. Ayan. Ngayon po, sisilipin po natin dito kung fertile ba o hindi, mga idol. Ayan po. Ganito po yan mga idol. Open muna po natin to. Ayan po, di ba po? Ngayon po, itong egg, lalagay natin dito. Tingnan po natin kung may laman o wala. May makikita, pag nilagay po natin siya dito, may makita po natin siyang ugat-ugat sa loob ng egg. Ibig sabihin po ng fertile po, pwede po siyang mapisa. Let's go. Nakikita niyo po ba mga idol? Ayan po, yung may ugat-ugat po na yan. Ayan. Ibig sabihin po, fertile po. Pwede po siyang mapisa. Yung cock, yung lalaking pigeon ay lalagyan niya ng similya yung egg ng babae. Yan po. Yan po ah. Yan pong egg na yan ay para sa akin ay possible hen, mga idol. Hindi ko na po sinulatan ng hen. Basta yung wala sulat, hen po. Sana nga po ay tumama tayo. Ayan po. Ngayon po magtataging. Pag napisa po halimbawa parehas, tatagingan po natin yung sisiw. Ayan po, day 6 po yan. Ayan po. Ngayon po, salang natin yung isa. Ito po. Tanggalin natin to. Lagay natin dyan. Kuhanin natin to. Tingnan po natin kung meron siyang ugat-ugat sa loob. Ayan po.
Makikita nyo po ba? Makikita nyo po ba? Meron po. Ayan, di ba po? Ayan, yung parang may orange na yan or red. Ayan. Yan yung pinaka ano po, magiging sisiw. Mga idol, ikot natin ng konti. Ayan po. Ayan. Yan po yung mga ugat-ugat. Ayan po. Soon po yan, makikita nyo na mga 1 days or 2 days. Makikita nyo na po yan na medyo gumagalaw na po siya, mga idol. Ayan na. Ikot natin. Ayan po, di ba? Mga idol. Ganyan po para malaman nyo po kung yung egg pwede pong sa manok, pwede pong sa itik, sa bibe. Para po hindi po sayang yung araw. Kasi po kung hihintayin nyo mapisa, eh may mabubugok lang po. Pag walang similya, mabubugok lang po yung egg. Ayan po. Kaya po pag mga 5 days, 6 days, pwede na pong ano yun, ganito silipin nyo, o kaya sa ano ng cellphone nyo, sa ilaw ng cellphone nyo, pwede rin po. Ayan po. Ganyan lang po, di ba po? Hindi pa po siya nagmo-move eh. Soon po yan, gagalaw po yan. Tignan natin yung isa kung gagalaw pa. Pero hindi eh. Hindi pa siya gumagalaw. 6 days pa lang po kasi siya. Ayan po. Di ba po? Ganyan po, para yung paghihintay nyo ng ano, kung ano, malaman nyo na kung mapipisa ba yung itlog o kasi po kung hintayin nyo mag 18 days eh, at wala pa lang similya, sayang lang yung araw na paghihintay nyo. Pag 6 days na at wala pa rin pong ganito, wala na po yung ugat-ugat na ganyan, Hindi na po mapipisa yun. Kaya tanggalin nyo na lang po kasi babaho lang doon sa pugad. Ganun lang po mga idol, mga kalapatids. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless mga kalapatids.